Aries, ngayong araw ay masaya sa iyo ang magkaroon na ng kasintahan, kung mayroong ka ng napupusuan na pag-ibig, sana maging magsyota na kayo, at mas mainam sa labas ng bahay maging mag-steady, na mag-umpisa ang pagmamahalan, para magiging masayahin ang pagmamahalan, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Taurus, kung may sasagutin ka na ng I love you too ngayong araw, ay huwag muna ngayong araw, mas mainam na itaon mo ng Biyernes o Sabado, ang swerteng araw, para maging magkasintahan laging masaya at madaming buenas, ang mangyayari sa inyong relasyon, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Gemini, kung may syota ka na, ang dapat ngayong araw, ay salubungin mo ang pagiging malambing niya, nang lalo ninyong maramdaman ang inyong pag-iibigan, na masaya at malaman pa ninyo ang dapat na gagawin, para lalong sumigla ang pag-ibig sa inyong dalawa, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Cancer, ngayong araw dapat maging maunawain ka sa mahal mong kasintahan, huwag pansinin ang kanyang mga pagtatampo, para lalong maging masigla ang kalalabasan ng masaya ninyong relasyon ngayong araw, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Leo, kung alam mo na magiging mag-on na kayo sa pag-ibig ngayong araw, ay huwag muna kayo mag-celebrate na masaya sa ibang lugar, sa bahay ng Diyos kayo pumunta para ang nabuong bagong pag-ibig na relasyon ay maging mas mahaba na laging magkakaunawaan sa mga plano ninyo sa pag-ibig, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Virgo, kung ang inyong pag-ibig, lagi nang nagkakaroon ng usapan na malamig at hindi ka na minsan masaya sa inyong napag-uusapan, dapat na maging maunawain ka pa hanggat makakaya mo, at alamin o dapat mong alamin pa kung maibabalik mo ang dating nadaramang kasiyahan, nang hindi na muling magdududa sa iyong puso, kung ano ang tamang gagawin, para sa masayang pagmamahalan, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan.
Libra, kung ikaw naman ay laging nakadarama na ng kalungkutan, kahit kasama ang mahal, o kahit hindi mo kasama ang kasintahan, huwag kang aalis sa kanya nang walang pagpapaalam pag iyong gagawin para kung magkita kayong muli ay magkakatulungan pa sa ibang bagay, kung parehas pa kayong single sa buhay, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Scorpio, ngayong araw, kung may dapat na ipagtatapat sa iyong minamahal, ay ipagpaliban mo pag masaya ang kanyang aura, para maging masaya ang inyong araw, at pag-isipan mo ang sasabihin, kung ang sasabihin ay ikakaligaya ay okay, pero kung ikakalungkot ang sasabihin, ay pag-isipan pang mabuti, kung ano ang mabuo na desisyon, ay sabihin kagad, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Sagittarius, kung ikaw ay gagawa na para magkaroon ng pag-ibig ngayong araw, at kung bago pa lang kayong magkakilala, ay maging mas maunawain ka hanggang makakaya mo para maging matatag ang inyong relasyon, dahil may aura kayo ng talagang magmamahalan ng matagal, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Capricorn, kung may gusto kang ligawan, at talaga naman na iyong natutunan ng mahalin, ay maglakas ka na ng loob, na iyo nang ipagtapat ang pag-ibig, dahil mas mainam na iyong masabi ang iyong pag-ibig, dahil ang kasagutan na oo mamahalin kita, o ibaling mo na lang sa iba, ay magbibigay din sa iyo ng tamang gagawin, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Aquarius, kung matagal na kayo nagsasama kahit live-in ay dapat ay mapag-isipan ang pagpapakasal, kung talagang kakilala mo ng lubos ang kanyang ugali, mag-usap kayo dahil mas mainam ang may basbas ng Diyos sa pag-iibigan, pag ganoon ang nangyari ay nagsasama na kayo ng masaya ang kalangitan, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Pisces, ang maging maunawain ka at laging mabait sa iyong kasintahang mahal, ay minsan ay lagyan mo ng kontrol, dahil sa talagang mahal mo siya, ay ikaw na pala ang labis na lang na nagmamahal. Dapat ay may balanse na pag-ibig, kayong dalawa, para naaayon na damayan kanya, hanggang sa huli, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Sa may kaarawan, ngayong araw, kung may mga kasiyahan kang gagawin sa iyong kaarawan ay mas mainam na pamilya mo lang ang iyong pagtuunan ng gastos, nang walang makakuha ng aura mo ng swerte, at kaligayahan na ibang tao.
At laging magbigay ng tiwala sa minamahal, para maging maayos ang pag-iibigan. At sa pera ay paghihigpit ang dapat gawin sa buong taon, dahil may senyales na may dadating na gastos, nang hindi mo inaasahan, at sa kalusugan ay iwasan mo lang ang mga alak at instant noodles sa gabi. At laging alalayan ang mga anak, huwag basta nagagalit, nang sumigla lalo ang bawat relasyon sa tahanan at may kahandaan ka laging makapag-aruga sa mga magulang, sila ang lalong magbibigay sa iyo ng mga swerte sa buong taon, sa may kaarawan ngayong araw na pahiwatig na mula sa mga kalikasan.